Okay, ang unang gagawin natin, babawasan muna natin ng dahon. Para mas mapabilis, pwede nating tuhugin yan ng mga siya, oh. Ayan, oh. Ayan, kailangan smooth lang yun, oh. Uy, marunong pa pala ako. Ganyan. Tapos, ganyan. So, at least hindi na yung buong dahon yung makukuha natin. At naalala ko lang, ito kasi yung laging ginagawang example, di ba? Na kapag ang walis tingting pinagsama-sama yan, mas maraming magagawa, di ba? Mas magiging productive yung isang bagay. Pero kapag ang walis tingting ay nag-iisa lang, walang magagawa, di ba? At ang worst dyan is walang pakinabang, di ba? Pero kapag sama-sama, ayan, mas marami, mas masaya, and mas maraming magagawa. Okay, tapos na kaming magkayas. And ito yung naging outcome. Nasa kalahati. So ngayon, ang gagawin naman natin ay magkakayas ng tingting, and since yung pangwalis doon sa baboy is medyo pudpud na at mahirap na rin pangwalis. Kaya naman, eto, magkakayas tayo ng tingting. Ayan yung palapa ng niyog, kinuha nila yan kahapon. And kesa naman bumili, di ba? Kung pwede namang kunin na lang dito sa mga puno ng niyog, magkano din naman kapag bibili. Para naman makatipid tayo konti, magkakayas tayo ngayon ng walis. And of course, bata pa lang kami noon ay tinuruan na rin kami magkayas. Kasi dati is nagbebenta rin kami ng ano, ng walis tingting. So hindi na siya mahirap kasi parang matrabaho kapag buo mong igaganto. Oh. Ano, ganyan. Ay, o diba, mahirap siya, tapos igaganito mo siya. Pero unlike kapag nabawasan na ng dahon, mas mabilis na siyang kayasan. Pero sa pagkakayas, talagang hindi maiiwasan na masuga, ma-, magsugat yung daliri, di ba? Kaya shout out sa mga marunong magkayas dyan at naging buhay to dati, di ba? Binebenta rin dati to eh. Meron tayong tatanggalin doon. Ang gagawin natin is tatanggalan natin. Pero meron naman akong way, yung natutunan kong tinuro, tinuro nila sa amin, is hindi ko tatanggalin itong buong to. Ito lang yung tangkay lang, yung gagantuhin mo lang siya. Ayan oh, uy, marunong pa pala ako. Bale, ito yung nakuha natin. Hindi ko alam kung sakto na ba to para sa isang walis tingting. Pero ngayon, gagawin natin ay kakayasan na natin siya. Easy lang naman, kaso nga lang, kailangan mo mag-ingat kasi nakakasugat talaga siya ng ano, ng daliri kasi matalas. So yun, update namin kayo mamaya kung gaano kadami yung magagawa namin. So yun lang, bye!